Ito ang dahilan kung bakit hindi ka makapag-authenticate sa Bolo App B. Hello mga ka-happy, this is me again, Ayn Olivares from HappyYiane's Vlog, and welcome back to my YouTube channel. Ang video natin ngayon is about Bolo App. So ito po yung mga kadalasang nababasa kong comment sa mga video ko dito sa aking YouTube at saka sa aking Facebook page. So ang top 1 natin na madalas natin nababasang comment is bakit daw hindi sila makapag-authenticate at nasaan daw ang task kay Bolo App. So mga ka-happy, kung kada-download mo pa lang ng Bolo App application, ay kailangan mo po ng agency. Yes po, kailangan mo maghanap ng agent para ma-invite ka nila at kapag na-invite ka na po ng isang agent, ay pwede mo na pong i-authenticate ang iyong Bolo App. And then, kapag successful na po yung authentication, dun mo pa lang po makikita yung iyong task. So, kaya kung ikaw ay isa sa nagtataka kung bakit walang authentication, hindi mo makita kung saan pwede mag-authenticate or bakit walang task, kailangan po ng agency kay Bolo App. No agency, no task. And then, dun sa mga nagtatanong kung pwede daw bang putol-putol yung pagtatask is yes po, pwede po. Continuous naman po yun hanggang sa matapos mo yung oras mo. Kung halimbawa, ang task mo is 2 hours, kasi ang mga baguhan po dito is 2 hours po yung audio live, 2.5 dias per hour, so 5K dias po yung makiklaim mo. Yan po ay effective mula pagka-download mo ni Bolo App hanggang 7 days. Kaya dapat kapag nag-download ka ng Bolo App ngayon is mag-i-start ka na rin ngayon. Para after 7 days, may 35,000 dias ka na. Kasi after 7 days po is 1K dias, 1 hour audio live na lang po yung task natin. Pero tulad sa ibang apps is pwede ka rin mag-upgrade dito mga B. At kapag nag-upgrade is syempre kailangan natin makipag-trade. At kapag nakipag-trade, syempre kailangan natin ng coins. At dito nga pala kay Bolo App mga B, bago ka makapag-send ng gifts or makapag-play lucky, ay kailangan mo po munang mag-recharge or bumili ng coins. And then, yung pagtaas ng level dito is nakadepende po sa nabili nating coins. Hindi siya katulad ng ibang mga application na tumataas yung rich level or wealth level, depende sa kung ilan na yung naihagis. Dito mga B is bumabase kung ilan na yung recharge mo or nabili mong coins. So, ano pa ba yon? May nagtanong din about sa solo live. Ito rin napakarami kong nababasa at may mga nagme-message pa sa akin kung paano daw ba magkaroon ng solo live dito kay Bolo App. Sa mga gusto po magkaroon ng solo live dito kay Bolo App, kailangan nyo pong i-message yung customer service nila. Magpapasa ka po na ng video mo introducing yourself with talent. Yan yung nakalakip sa video na isisend mo sa kanila. Parang audition yung style. So, i-review nila yan at saka sila magde-decide kung bibigyan kanila ng solo live.
So sa amin kasi, karamihan sa amin is audio live yung gusto. Kasi mga bi, kapag audio live, iwanan mo lang yung cellphone mo dyan, may mga magagawa ka ng gawain sa bahay. Or kahit nasa work ka, pwede mong isabay yung pagtatask. Kapag solo live kasi is syempre, alam nyo na yan, kailangan nakatutok tayo sa camera. So, ayun lang mga ka-happy, no? Kung interesado ka na magkaroon ng solo live dito kay Bolo, mag-message ka sa kanilang customer service. Nag-message po kasi ako sa kanila noon at yan po yung reply nila. So, kailangan ko daw mag-send ng video. Pero hindi ko naman ginawa, so na-curious lang din talaga ako kasi maraming nagtatanong sa akin bakit daw yung iba may solo live. So, paano daw ba yon? At ayun nga, nagtanong ako sa customer service at kailangan daw talaga, parang audition style, magsisend ka sa kanila ng video mo. Halimbawa, habang kumakanta ka, ganun. Yung magiging content mo sa solo live. So, yun lang mga ka-happy, no? Yan yung mga kadalasan tanong na nababasa ko sa comment at nangalay na rin talaga yung daliri ko kara-reply mga B. So, kung may mga tanong pa kayo, pwede pa rin po kayo mag-comment or i-check nyo yung aking playlist dito sa aking YouTube channel. Baka sakaling nandun yung mga hinahanap ng sagot sa inyong katanungan. May mga free earning tutorial din po ako dyan at kung hindi ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong videos. Yun lang and thank you for watching!